Sobrang layo.
Grabing galit talaga ni Pitang eh. <laughs> Pinagmumura talaga niya si Kuya Junior eh, no?
Oh, andito nga yung motor, oh. May nakarating nga dito ng motor.
Talaga.
Makiagi po.
Wow. Ay, ang cute ng kubo nila, oh. Yun, oh. Ang cute ng kanilang kubo.
Ah, dito may
Wow. Ang ganda. Daming manok, oh. Ang lalaki. Ano?
putol na.
May lahi yan.
Putol yung mga
Dati wala pa tong bahay dito. Ayun, oh, saging, oh. Dati, di ba, no? Wala pa tong mga bahay-bahay. Ang cute ng kubo, oh.
tingnan mo yung
Oh, di ba?
Paano nila yan? Parerentahan nila overnight.
Oo, parerentahan yan.
Kaya may mga ganyan.
Oh, sarap dito magrenta, tahimik.
overnight.
Di ba? Ikaw lang tao.
Pagtalon mo.
No? <laughs> Nababagalan siya natin.
Tapos yung ilaw nila, solar lang.
<laughs> Solar.
Yun naman pala maganda ang daanan kanina.
Daming saging, oh. Dami. <laughs>
Ay! Naiwan ata yung damit ni Mama Tang doon na panty sa Abra.
Ay, oo, hindi mo na ipasok sa ano.
Hayaan mo, hanap-hanapin ako dun. Yung ano po.
Yung damit ni Lola mo, Pitang.
Bilis-bilis ko nga magbihis eh.
Oo nga eh, kasi may taga-bihis ka. Ano kaya di magiging mabilis?
Ning, takot mo nga, dali mo na. <laughs> Siya, hindi pa siya nakapanghuba. <laughs>
Tawa? Tawang-tawa?
Pangtuwa.
Tawang-tawa, tuwang-tuwa.
Dami mga saging mo.
Sige ko ano.
Yun, mga maayong bunga ng saging, walang sira.
Yung nagsasalita lang ang may sira.
Oo. Eh, ikaw na kaya mag-akyat ng saging. Sige.
Ah, ito, magulang na to.
Saging mo, oh.
Ay, oo, ayun, oh.
Oh.
Pero yun na yun, mga
Ang dami.
Saging. Ayun, ang dami, oh.
Puro saba.
Hmm?
Ayun, oh.
Ang dami, oh.
Kaya, isang bulig.
Ha? Yan.
Yun.
Akit daw yan ni Lola Pitang.
Isang... Yan, doon tayo akyat mamaya, oh. Dadaanan natin yun, oh.
Malayo, oh.
Okay.
Ayun, oh.
<laughs> Yan.
Ay, doon na lang tayo sa batuhan.
<laughs> Oh, ngayon wala kang reklamo kasi patag to, ha.
Malayo pa to.
Doon, oh, kanina, grabe ang bunganga niyan.
Tara! Wala. Kanina hindi mo. Ulitin mo.
Doon na lang tayo sa dinaanan natin. Kung yan naman lang aakyatin natin sa taas.
Mag, pag minamadali mo,
Grabe talaga siya. Dahik-dahik talaga siya doon sa mga bato, oh. Tapos ang bunganga niya, grabe. Panay reklamo.
para ka lang naglalakad sa
O, dito, patag, ano, relax ka.
Doon na kita?
Eh sila dito kasi hindi na mainit.
Dapat nga doon ka pa rin dinaan ulit, eh.
bilog na buwan.
Kanina, grabe init. Wala man lang dito mga mayabas.
Bakit?
Kasagingan, kasabaahan.
Mabigat yan?
Hindi.
Uy, bitbitin mo na yan, Tan. Mabigat yan.
Mamaya siya naman ito.
Basa yan, eh.
Hindi, si Mama Tang. Si, anak mo naman, may utot naman ng utot.
Si Tano yan. Utot ng utot.
Oh, buti na lang, wala, wala kayo kanina doon.
Bakit?
Saan?
Makahiga ako umutot ako. Ay, kapit na kapit na naman.
<laughs>
O di sariling amoy.
Buti na nagbawas ka.
Siya lang din nag-amoy.
Oo.
Sabi ko sayang, wala sila.
<laughs>
Papamahagi ko sana ay.
Ito, oh, saging oh. Eh, tigas na.
Ano ba yan?
Oh, may get na.
Daming saging.
Tigas ng saging.
Daming sa... Ayan, oh, pwede na to, oh.
Meron palang daanan na
Okay, ito na yung kalsada.
Oh.
ganito.
Okay, mas mabilis pala rito.
Oh, yeah, ito nga yung patag. Eh, yun kasing dinaanan natin kanina doon, shortcut kasi yun.
Diyan tayo dumaan kanina, oh.
Oh, yan, dyan nga kami dumaan kanina.
Mas madali rito.
Ah, para ma para may thrill kanina kung
Shortcut kasi yun.
Mainit pa kanina. <laughs>
subukan lang ni ni Ate Jo yung sasabihin ni Mama Tang kung
Oo. Yun, oh.
Inakyat ko.
ano.
Ayaw na akyatan.
Inano ko nga si Pitang, basta yung bunganga ni Pitang talaga.
Eh. Eh, grabe naman talaga ng bato-bato.
Grabe.
Ah, Bella.
Di ba? Sarap pa ng hangin. Ay, ito yung maganda umakyat ng bundok.
Bayabas.
Wala namang bunga.
Ano?
Wala bang bunga?
Kanina, ganap ng bayabas.
Bayabas.
Wala naman bunga.
Ano si bayabas?
Yung may bunga na ano?
Ayun, yung akyatin namin, oh. Hindi naman siya gaano katarik. <laughs> Hindi naman siya talagang matarik na matarik, oh. Diba?
Hindi siya gaano matarik.
<laughs>
Wait lang.
Correct talaga.
<laughs>
Oh, sige, Tang, pakitakbo nga niyan.
Ay, nako.
Sige na, wala kang dala, oh.
Ala ka kay Princess, oh.
Talo ka ni Princess. Tingnan mo si Princess.
Ano?
Doon na. Nag-ano pa ng alikabok yung...
Libre, ano ka na, polvo.
Ayan.
Dito dumalaw. Na.
Hindi gaano matirik.
Oo. Kasya mo. Kaya ito.
Ah!
Talo ka ni Princess. Ando na, oh.
Kuya, oh, bilang mo.
Kaya mo yan.
May kalabaw nga dito, oh.
Makakarating din.
Hmm.
Dili.